Idol, update ko kayo sa inakay ko. Ayan na sila mga idol. Hmm, malalaki na sila. Ito.
Lalakad ka rin.
Nasinsing sila mga idol.
Nasaan pa kami doon sa hagdanan. Di ba sa inyo doon dito.
Ganda rin ko guys.
Sa hagdanan.
Kulay nila mga idol. Oh. Ito may pagka-green cell. Oh, mga idol, yan oh. Anong kulay kaya niyan idol? Bilis nila maglakad mga idol oh. Yung isa,
Wala na wala yan doon.
yung mga idol, nagpa-practice na siya lumipad idol oh. Hindi na lang mga idol, nagpa-practice na siya. Yung mga idol, practice practice na siya lumipad. Ang ganda ng kulay niya idol oh. Hindi naman siya brown, hindi siya itim. Ito idol, ang nanay niya si ano, Diwata, tsaka ang tatay niya si Madoka. Ito naman, tatay niya si Reka, tsaka si Ana Yanagi. So yun mga idol oh. Hindi na lang mga idol, makikita nyo na ito. Lipad. Isasali nga na pa sila natin sila sa ano, sa kung hindi sa north, sa south, pang i-training na natin siya idol.
Dong, dong mainit.
Hmm. Oh.
Putaragis na yan.
Tapakan ko dyan, mat ay matapakan mo.
Mainit yan ha, mainit, mainit. Huwag mo hawakan.
Ayan mga idol. Hmm. Tatlong linggo pa lang yan mga idol. Tingnan nyo naman. Hmm. Sigla na oh. Hmm. Nakakatuwa sila. Ang bilis maglakad niya idol. Ayan mga idol. Ang ganda po siya. Ganda ng tenga niya idol oh.
Marunong na siya tumuka. Marunong na siya tumuka, idol. So ilang linggo na lang, tututo na sila kumain mag-isa. So ito nga pala yung loop ko. Hindi ko pa natatapos. So ayan guys. Update ko na lang kayo bukas. Maraming maraming salamat nga pala sa nanonood sa video ko. Huwag niyo kalimutan i-like at saka subscribe sa YouTube channel ko. At mag-comment pag may gustong itanong. Yun lang po. Maraming maraming salamat. Good morning. Bye-bye.